Po namin po like feeding program, tapos tree planting po. So, sana po kahit even one item lang po, makapag-avail pa ma'am.
Hello guys, ito merong nagbebenta. Estudyante ka? Patingin nga.
Ito po.
Parang ano, no?
Flag po.
Flag, oo. Ang cute niya, guys. Ayan, no. Fundraising lang daw nila, guys. So, magkano yung ganito?
So, balik kasi na-offer po namin po siya ng 100 po, ma'am.
100. Mahal din, no?
Opo, ma'am.
Oo nga eh. Ano naman to?
Rabbit po.
Rabbit.
Tapos panther po, ma'am. Tapos,
Gusto mo ng ano? Ang ano, barya kong dala is ano, Oman Rial. Gusto mo? Papalit mo na lang.
yung okay po. Ah, sige po.
O sige guys, pumayag siya kasi meron tayo dito ng ano, Oman Rial para na lang makatulong tayo sa ano, fundraising. Hindi ko na magagamit to, sa kanya na lang. Papakitanggal mo nga ito pa. Usog mo pa, usog mo daw. Yan guys, ano natin yung ano, isang estudyante. May mga coins ako dito ng Oman Rial guys, kaya i-ano na lang natin sa kanya. Papalit mo na lang para in case na ano. Kasi ang 1 real, ang palit, ewan ko lang dito sa atin kung magkano ang palit na. Kasi ang 1 real, pag nasa Oman ka, 100 plus 147. Ito is 50 baisa yan. Pero baka hindi kumasya. May 50 pesos ka dyan. Dagdagan na lang natin Philippine money, no? Para pasensya na guys, kaya ito lang matutulong natin sa kanya. Kasi wala naman tayong ganong malaking perang dala. 50 pesos mo daw.
Sige po. Sige po, ma'am.
Oo.
Sige po.
O, sige, sige. Baka kulang pa yan, ha. Teka, titignan ko baka meron pa akong ano dito. Baka meron pa akong one baysa-baysa. Kasi dinala ko nga to para in case na may ano, magbubuhat ng ano kung meron ako bibigay. O, sa'yo na lahat yan pa. <laughs> O, sige.
Sige po. Okay na po.
Okay, sige. Salamat ha. Ayan, guys. Tulong na natin kasi wala tayong dalang ganong pera ngayon, guys. Kaya pasensya na. Parang tutulong na lang tayo sa kapwa natin. Estudyante kasi yun, guys. Ayan, o. Diba? At least may souvenir tayo, guys. Oh. Thanks for watching, guys. And click the bell button for more updates.